Magandang araw, panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung sakaling bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay palaging tatawagan, i-chat o i-text ng taong mahal mo? Lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa at bihira na lang siyang nagpaparamdam sa'yo. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. At sa ibaba ng pangalan niya, isulat mo ang contact number niya o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At pagkatapos, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel. Isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses at sa ibaba, isulat mo ang contact number niya. At pagkatapos mo nang masulat ito sa dahon ng laurel, kumuha ka lamang ng lighter o pusporo at sunugin mo itong dahon ng laurel. At pagkatapos, kunin mo ang abo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang itong abo ng dahon ng laurel. At nang mabalot mo na, ay hawakan mo saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa tulong at kapangyarihan nitong dahon ng laurel, ako ay palaging tatawagan, i-text o i-chat mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay pwede mong ilagay itong ritual sa likod ng case ng cellphone mo kung may case ang cellphone mo, at kung wala naman ay ilagay ito sa wallet o sa bulsa mo. At dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo pa. Basta itago o ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo pang matagalan. At paniguradong palagi ka na niyang kukontakin. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.